Rides na hatid sa atin ng Quick Tires. Oh, yes, sir.
Pero may nahulog kang susi doon. Subscribe, subscribe.
Alright. Sana maganda yung panahon, no? Alright, good morning guys. My name is Bernie ng BernsMoto. Kamusta kayo? So for today's video guys, ang ride natin today is pumunta tayo ng Jariel's Peak sa Marilaque. At merong rides na hatid sa atin ng Quick Tires. So sama tayo sa breakfast ride ng Quick Tires. Silip tayo doon. Release muna tayo ng stress at magpahangin-hangin. Wala natin ginagawa sa buhay lately. Set natin to. Alright, so enjoy natin, no? Enjoy natin yung mga bankingan doon sa Marilaque. Chill lang tayo and may babiyahe natin ulit si Colossus. Ay, ang daming runners. By the way guys, alas 6 pala ng umaga ngayon. So maaga pa to. Ang meetup time doon sa Boso-Boso or sa Shell Boso-Boso is 6 a.m. So medyo late tayo. Pero yung take off naman is 7:30. So I hope umabot tayo, di ba? Kung hindi man, habol na lang tayo sa Jariel's. Ano ba yan? Hindi tayo makakuha ng timing. Susuot ko yung gloves ko eh. Eh kaso nandito na tayo sa fast lane eh. Yes, let's go! Grabe, bilis ng biyahe, ng traffic guys. Ganda talaga dito pag maaga pa eh. Alright, so gusto ko rin palang i-take yung opportunity na to na i-shoutout yung mga subscribers natin yan sa YouTube channel natin guys. Maraming maraming salamat. We're running around 1,500 plus. So maliit lang yan para sa iba pero sa atin, I really appreciate that. Thank you so much. So yun, meron ng stoplight. Gloves tayo guys.
Parang may nahulog kang susi. Parang may nahulog kang susi.
Oh, yes sir.
Parang may nahulog kang susi doon. Hindi ko alam kung nahulog mo o nasagasaan mo lang.
Ay fuck. Oo nga. Ay shit, oo.
Sa'yo yun?
Oo, ano saan na nahulog eh?
Ang banda ron.
Teka, iikot ako, sige.
Busina ako, hindi ko alam kung
Kaya pala bumubusina ka, kuya. Sige, sige, salamat kuya. Salamat kuya. Shit, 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 shit. Nahulog na yung susi natin, na. Sana makakuha pa natin.
Sorry, sorry, sorry. Oh, shit. I hope still okay. Lifesaver, ano mo. Muntik na tayo guys. Kasi na pa tayo dito. Oh! Tara, muntik na tayo doon. Nahulog yung susi ko guys. Sorry. Nalabahan ako na very late doon ah. Shit, buti dinadaanan. Experience na naman yun ah. Woo! Thank you Lord. Woo! Let's go! So yun, yung iba kasama natin pa on the way pa lang din. So sabay-sabay kami guys. <laughs> Late na yung iba. Actually, hindi naman kami late. As long as umasa kami na sa 7:30 na grace period. Pero syempre, huwag naman natin sagarin, di ba? Kinabahan talaga ako guys, buti na lang hindi natin nadaan yung susi. Walang walang nakasagasa. Papagas muna tayo. Alright, pagas muna tayo guys. Solid yung gas, 65. Debit.
Ay, may trabaho card ka?
Ah, hindi. BDO, savings.
Madam, sa Shell, sukli na lang, madam.
Malapit yun. As much as go. Yun. Basta, basta. Sana sila? Sila Birds doon?
Ah, wala pa.
Tayo pa lang?
Tayo pa lang.
Sige, wait lang. Alright, so take off na sila guys. Ito yung mga kasama namin, si Brace, tsaka si Mototech. Let's go.
Hey, what's up guys? Subscribe kayo Mototech Vlogs. Subscribe, subscribe Mototech Vlogs.
Roadie, let's go. Alright, so to make up na sila. Wala pa si Borge pero minessage ko na si Borge na sumunod sa atin papuntang Jariel's. Nantay din naman natin si Borge pero medyo malilate kasi tayo ng sobra. Kaya naman tayo habulin ni Borge. Let's go. Minessage mo ba? Sabi mo sumunod? Okay, tara. Alright! Woo! Ang daming vlogger guys. Ang daming vlogger dito sa rides na to. Ano sila Rody, sila Ninong Alotsky, si Moto Kalbo. Iba kasi hindi ko masyadong kilala guys. Hindi naman tayo masyadong active sa vlogging scene. Sa mga organized ride na ganito, hindi tayo masyadong active dyan. You know. Alright.
Itik na da. Ah, nasa Palo Alto na pala. Oh, nandito na yung mga namimitik. Pa. Iwas disgrasya. Alright, so huminto tayo saglit na nagpalit tayo ng battery ng GoPro. Lobat na eh. Pero, hahabol tayo. Na may maganda rin. Okay, clear. Let's go. Ito si Ninong Aletsky to eh. Na naka Aerox. Jariel's Peak. Dito tayo. Sige, sige, pasok ka. Yun. Yan. So nauna kami. Nauna kami sa mga Quick Tire Boys. Umisisig ah. Ito yung best view dito guys oh.
Dami pala ng bulalo. Walang kalamansi. Hingi ako kalamansi. Hingi ba ako kalamansi?
Oh, sige pre.
Kay Bryce pala.
Let's go! Okay, go.
Knees, shoulder, head, susi! Okay. Okay. Face off muna, pre! Face off muna! Head, knees, shoulder, susi! Shoulder, knees, susi! Knee, walang gulong pag di sumayaw. Eh, bring me kutsara. Kutsara. Kung sino yung kapartner ng influencer na mananalo, magkakaroon sila ng bagong set ng gulong. Okay. Ite-demo sa atin ni Alni at ni Ma'am Bianca. Demo, demo. Demo, demo. Next. Hawak kamay, yung dalawang magkadikit na siko. Yan. Next, next. <laughs> Next. Itaas ang kanang kamay. Itaas. Okay. Next. Lapit konti. Magkapantay na kayo. Lapit. Yan, magkapantay kayo. Dikit. Noo. Oh, dikit noo. Eh. Next step. Tuhod. Dikit tuhod. Yan. Yakap. Yakap. Ayusin mo. Ayusin mo. Next step. Next step. Ibaba ang kamay na nakataas papunta sa likod ng ulo ng partner. Sa kabila lang yan. Magdidikit yung pisngi. Eh! Wala pang sumusuko, no? Mas bababa pa. Okay. Gulong!
Meron kang dalawang set na pamaypay.
Yan, di ba? Ang saya-saya.
Dila daw.
Alright. <clears throat> So uwi na guys. Alas 12 na eh. So to take off na kami. Pre, bigay mo na isang gulong dun. Mahirapan kayo. Alright. So yan, take off na tayo. Uwi na. At nag-enjoy naman tayo guys. Nag-enjoy naman tayo sa breakfast <laughs> ride na inabot ng tanghalian. Pero nag-enjoy naman tayo sa breakfast ride guys. Masaya. <clears throat> Maraming mga influencers tsaka vloggers na kasali doon. So na-meet natin sila Alni or Alfie TV, sila Moto Kalbo, sila Tito Elotsky, sila I'm Lakay. Yan, nandiyan sila lahat kanina. Si Pawe, nandiyan din. Sa Astig, ang dahil natin nakita ng mga motovlogger na endorser, brand ambassadors ng Quick Tires. Yung tropa natin si Errol, nanalo siya ng isang pair ng gulong para sa kanya sniper. So yun yung mga ganong ano, yung mga ganong rides guys. Mga ganong organized events. Although maliit lang naman pero nakakatuwa. Kasi kahit papaano, Malilibang ka rin eh. Kaya kung medyo, alam mo yun, medyo problemado ka, marami ka iniisip, gusto mo mag, palamig. Yung mga ganitong events guys, try nyo pumunta. Masaya. Nakaka-relax, nakaka-enjoy. Kahit paano nakaka-refresh. So back to reality na naman tayo. Uwi na. Para tayo ngayon ng Marilaque. Pabalik na tayo ng Manila. I hope na-enjoy nyo yun guys. And again, my name is Bernie ng BernsMoto. Mula dito sa Marilaque. There's always more to life, people. Ride safe, everyone. God bless.